So, bigyan ko lang ng ano to, no? Ng feedback tong pamatay insekto na to. Baulilay. Baulilay Aerosol Insecticide. So, para siya sa mga ipis, um, pla, lamok, at saka flies. Okay? Kita nyo naman yung nangyari dito sa amin. Nag-spray. Nag-spray kami tapos sinarado namin yung bintana at saka pintuan. Ayan. Titignan natin dito ah. Ayan. Isa, patay. Dalawa. Tatlo. Apat. Saan pa? Ipis, patay. Lamok, patay. Okay. Lamok. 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 Lamok, patay. Ayun oh, patay yung mga lamok talaga oh. Hmm. Ipis na maliit. Ayan. Mga mosquito. Patay yan. Pati ipis na maliliit. Ayan oh. Oh. Patay. Dami lamok na namatay dito oh. Hmm. Hmm. Ito pa. Yun. Ito. Hmm, puro lamok yan oh. Oh, ayun oh, lalaki oh. Hmm. Ba? Ganun ka effective yung nabibiling pang-spray na yun. Kita mo na. Hmm. Ayos, di ba? All goods. Alright. Na, wala nang palipad-lipad dito sa amin ngayon. Hmm. Oh, ito. Patay oh. Nakadikit na. Alright. Ayos. Ito yan, oh. Nabibili lang to sa mga papasukin, yung mga murang tindahan. Yan. Okay to. Subok na to. seven hundred fifty milliliters. Okay. Tanggal yung mga lamok dito. Sobrang dami pa naman ng lamok.